Kilala ang social media personality na si Rendon Labador sa matatapang at no holds bar na pahayag at puna sa mga isyu at iba't ibang personalidad. Aminado si Rendon na maraming hindi natutuwa sa kanyang estilo, pero ito raw ang kanyang paraan para makatulong sa kapwa niya mga Pilipino. Pero nitong Sabado, August twelve, ibang Rendon Labador ang nakita ng mga tao. Sa pakikipagtulungan ng Pilipinas Today Foundation, nagpasaya, nagpakain at namigay ng regalo si Rendon sa mahigit tatlumpung bata sa Doña Basilisa Yangco Elementary School sa Barangay Namayan sa Mandaluyong.
Isa rin sa advokasya ko ang matulungan, lalong-lalo na yung kabataan natin. Kasi gusto kong ibalik eh, yung kasabihan na ang Pilipinas, kabataan, yan tayo dapat mag-focus kasi sila yung pag-asa ng bayan. Ito kasi yung mga nalalampasan, hindi pinapansin ng karamihang ahensya ng gobyerno or uh, private companies. Kaya gusto ko mag-focus dito sa mga kabataan kasi uh, sila dapat yung pagtuunan natin ng pansin. Kaya ako, nasasaktan ako kapag merong ilang kilalang personalidad, lalo na sa national T V, na nagpapakita pa ng mga maling bagay, kabastusan. Recently lang nagkaroon tayo ng issue na sila mismo na dapat magpagpakita ng pagiging tama, sila pa yung nagpapakita ng maaaring makalason sa isipan ng ating mga kabataan.
Para sa Pilipinas Today Foundation, simula lamang ito sa layunin ng organisasyon na hindi lamang makapagbigay ng impormasyon at balita, kundi makatulong din sa mga nangangailangan.
Alam naman natin na ang Pilipinas Today is uh, isang kumpanya na nasa paglilingkod sa ating mga kababayang Pilipino. Trabaho ng Pilipinas Today ang magbalita, magpadala ng balita, ng impormasyon, kasayahan, yung mga simpleng katulad nito na outreach program.
Masayang nakibahagi ang mga bata na bukod sa nag-enjoy sa pagkain ay napabilib at napasaya ng mga pakulo at magic tricks ng mga clowns. Hindi na naman nagpahuli sa kasiyahan ang mga magulang ng mga bata. Bukod sa nagkaroon sila ng close encounter kay Rendon, masaya sila sa ginawang pagtulong ng Pilipinas Today Foundation.
Natural na tao lang siya na hindi siya katulad ng iba talaga na akala nila na binabash na ang yabang, hindi. Oo, yung sa kanya kasi real talk lang yun. Ay, sobrang saya. Kasi ngayon uli lang nagkaroon uli ng ganito, nung matagal pa kasi nagkaroon ng pandemic, kaya parang bumalik uli yung dati.
Maganda po yung kanilang advoca kanilang adbokasiya. Sana po ay marami pa pong ano, ma, ma matulungan.
Malaking tulong po at tuwang-tuwa po yung mga bata at maraming salamat sa
Todo pasalamat naman ang Barangay Namayan na nakarating sa kanilang lugar ang Pilipinas Today Foundation para tumulong sa mga bata.
Pinagtuunan nyo ng pansin to eh. Talagang pinag-effortan nyo. So, nagpapasalamat ako. As I have said, uh, no words can match my uh, appreciation sa Pilipinas Today, sa pagpunta nyo rito at pagbibigay saya sa mga kabataan ng Barangay Namayan.
Para naman kay Aris Ilagan, Editor-in-Chief ng Pilipinas Today, bago man sa larangan ng paghahatid ng news information sa digital platform, makakaasa raw ang lahat na kayang makipagsabayan ng Pilipinas Today, hindi lamang sa pagbabalita kundi maging sa public service, sa tulong ng news team na nasa likod nito, samahan pa ng makabagong teknolohiya.
And you'll see things like this na hindi normally ginagawa ng mga media entities, helping people. Hindi lang tayo puro about news, nagsusulat ng news, nagbabatikos. We found, we find a way to help people then. Less than a year old, uh, with a lean and mean team, which you belong. But, my God, it's really making waves. Ang dami nagugulat eh. When they look at the social media pages, nagpa-pop out yung uh, Pilipinas Today. And yan ang dapat ang bantayan nila.
Dindo Flora, Balitang Pilipinas, Balita Today.